Hello! Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang pag-auto view at mga komento sa e livestream sa TikTok. Una, ang software ay maaaring pamahalaan ang walang limitasyon, tulad ng ang mga TikTok account. At kokopyahin ko ang isang link ng isang livestream ngayon. Kailangan mo lang kopyahin ang link dito. Kapag natapos mo nang kopyahin ang link ng livestream, maaari kang bumalik sa software at pumili ng setting function at pumili sa livestream, i-paste, tulad ng ang link. At maaari mo itong i-set up tulad ng kung ilang account ang gusto mong patakbuhin ng sabay. Sa panonood ng livestream, maaari kang pumili ng tatlong aksyon. Iyon ay, tulad ng livestream, kopyahin ang link ng livestream o mga komento sa livestream. Ngayon ay pumipili ako ng ilang komento sa livestream. Maaari kang maglagay ng ilang random na komento. I-save ko yon at maaari kong i-load ang lahat ng mga account na gusto kong gamitin at i-click ang magsimula. Pagkatapos, tulad ng makikita mo na ang bawat maliit na window ay ibang TikTok account. Pagkatapos ay magsisimula itong buksan ang livestream upang panoorin ito at pagkaraan ng ilang sandali maaari mong simulan para u i-like ang livestream at magkomento sa livestream na iyon. Kung may tanong ka sa software, magpadala lang ng mensahe sa Telegram o WhatsApp. Suportahan kita. Salamat at magkita-kita sa susunod na video.